Sa tagal ko nagretiro, masyado akong walang ginagawa. Naisipan kong magluto ng kambing. Medyo may kahirapan din dahil ang kambing mahirap inegosyo. Napakamahal ng kilo ng kambing. Sa simula, marami mga kinakailangang malaman pa ako. Hanggang sa bandang huli, nakuha ko na yung technique. Ngayon, ang kambingan ko, ang mga luto ko, kaldereta, adobo, kilawin, sinampalukan, papaitan, at meron akong laing. Meron akong naging pwesto sa Quiapo Church. Marami doon mga nagsisimba, nag-iiwan na ng pera paglabas ng simbahan, kinukuha na lang nila yung mga order nila. Maaga kami natatapos sa pagtitinda. Sa ngayon, araw-araw ako nagtitinda dyan sa may Agosto Francisco Street, corner Agua Marina, San Andres Bukid, Manila. Ako po si Rodolfo Collado, may-ari ng Tata Boy Kambingan.